Hello survivors! Ang topic natin ngayon ay benepisyo ng pet therapy. Ano-ano mga benepisyo ng pet therapy? Una ng benepisyo ay nakakababa na siya ng stress level. Binabaan ng stress pag may alaga tayo kasi yung chemical sa katawan natin na nag-control ng stress, binabaan niya. At tinataasan niya yung chemical sa katawan natin na, na nagpapasaya sa atin. Ikalawa, nakakalma pag may alaga ka. Ikatlo, nakakababa siya ng depression. Bumababa yung depression natin pag may alaga kasi tinataasan niya yung, yung chemicals na sa katawan natin na control sa pagpasaya sa atin. Ikaapat, nakakababa siya ng blood pressure. Nakakababa ng blood pressure pag may alaga kasi inuudyok yung survivor na mag-isikalap, aktibo o na maglakad lagi-lagi. Ikalima, magiging ka aktibo sa paggalaw-galaw sa katawan mo.
Subscribe to my channel.